Ini. Ayan guys, welcome back to my YouTube channel. At kung bago pa lang sa aking channel, please like and subscribe. At isin mo na rin yan guys. At pindutin mo na rin ang notification bell para update ka sa masasarap kong mga niluluto. Ayan, tara! Magluto naman tayo ng eel na malaki. Ayan, update tayo.
Di ba nangagat yan, pare?
5, 29, 2023.
Ha?
Hindi yan pa. Pero huwag ka rin kumpiyansa kasi ayan oh, buhay na buhay mga idol oh.
Nangangagat yan.
Eh, hindi makuha. Ayan. Ayan.
Ano kaya tagayin ko na lang dito?
Pwede.
Wait lang.
Hindi talaga makuha mga idol. Uy, uy. Ba, sure ball si Master James ah. Ayan na. Ilagay mo muna. Okay na. Ayan na mga idol oh.
Ilagay natin sa mainit.
Oh.
Initan muna natin.
Oh. Papalinisan yan mga idol.
Para madulas.
Ayun. Laki ah. 4 na kilo. Eh, ayaw pumasok ah.
Hindi yan.
Eh. Yun. Shoot. Ah, wala sikreto mga idol. Oh. Hindi na siya pumapalag.
Pinapakuluan para hindi ano.
Ah. Sikretong malupit. Ayan na. Ayan natin. Oh. Makakuha na naman kay mga idol ng sikreto. Ayan na. Para tanggal yung madulas niya. Ayan na oh.
Kumuti na.
Haba. Oh. Hey!
Hey!
Buhay pa. Buhay, buhay.
Nananampal mo ito, pre.
Palusi.
Madulas ng palusi. Ha?
Palusi. Original na ano yan sa ilog, tabang.
Sampalin tayo ng buntot.
Ah, ito palang kasili sa tabang mga idol, oh. Kita nyo naman. Maraming tawag dito. Kasili, igat, palos.
Igat.
Yun, palusi.
Palusi.
Oh. Yun lang pala mga idol, oh. Okay. Madilaw-dilaw siya, oh. Titingnan natin si Master James kung paano magkatay nito.
Sabaw.
Kung gaano kahaba, oh.
Try natin kung paano katayin.
Oh. Sinlaki ng braso ni Master James, oh. Ah, yun pala. Buhay pa, mga idol.
Tanggalan natin ng bituka.
Palusi. Ah, yun. Tinanggal yung ano, asa. Bituka. Makapalag pa. Yun pala. Yun.
Putol lang ate Master James ah.
Ha?
Putol.
Bilog-bilog lang.
Oo. Ayan.
Malaki yata. Bilog-bilog.
Ayan mo.
Ate mo na tapos ka natin putulin.
Medyo habaan mo lang konti. Hawakan natin mga idol kasi mapalag. Haba oh. Palos sa ilog. Ayan, ganun lang mga idol. Tapos puputulin lang niya yan. Yun. Ay, prito muna para mawala yung lansa. Ah. Yan. Oh, maapoy na. Pulo na. Mga idol, oh.